Hello mga katrims at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Good morning, good morning mga kadibdib at mga kawasak-wasak. Finally, dito na kami sa condo. Eh, ito yung view sa amin, no? Kita yung Guadalupe. At saka yung uh, pangalan nito, uh, Rockwell at saka Global Makati. Ayan. Tsaka yung Ilog Pasig. May mga bangka doon or bang, uh, maliit na motorboat papunta sa Divisoria. Ayan. Ito yung mga water lily na galing doon sa Pasig. Dito ang daan papunta doon sa dagat. Ayan. Maano, makulimlim. Tsaka maalinsangan pa din. Yeah. So ito pala yung sinasabi ni Joy sa akin na pag pinatayuan ng malaking building, mawawala na yung view dito, matatabunan. Sayang naman. Yan. So, kakain muna kami mga kadibdib at gutom kami. Iba yung pagkain sa eroplano at saka yung dito na. Yan. Okay.
Two thousand years later.
Tinamad na kaming magluto <laughs> mga kadibdib. Yung condo. Kasi pagod sa biyahe kaya lumabas na lang kami sa condo namin. Tapos mga malapit lang naman tong mga kainan dito. <laughs> Sa Jollibee. This time, Jollibee Pilipinas na. Hindi yung Jollibee California or Jollibee Vancouver. Yan. Kaya order kami dito. Kasi Rene pa-orderin ko. Kasi wala pa akong I D nung ano eh. Yung pangalan nito.
Senior. <laughs> Siya meron eh, nakuha. Bukas ako kukuha. Doon ako sa Mandaluyong kukuha para may discount. Lalo sa pagkuha namin ng ticket domestic papunta sa Davao. Ayan, order muna kami. So ito na yung yapang namin mga kadibdib. Sabi ko, ano, yung tinamad na akong magluto dahil sa biyahe, pagod. Tulog sa dapat. Tulog. Kaya ayos na to. Okay na to. Ito lang to sa katabing kondo. Ayos. Ano sa labas, oh. Makulimlim pa din. Ano, Jollibee kanto. Kain. Thank you.
Two thousand years later.
Hello mga kadibdib at kawasak-wasak. Medyo maulan ngayon. Pero <laughs> andito na. Unang sabak namin na masyal kaagad. <laughs> Andito kami sa Greenhills. Kasi pupunta kami sa dating tinitirhan namin noon dyan sa Crame. Kaya ito, dadaan muna kami sa bagong mall nila. Itong G H na ano. Dito ka rin makikita na ibang mga kasamahan din namin. Yeah. Oh, banding-banding, ganon. And ito si Cedric, oh, tsaka si mami niya. Ay, si Rene. Ayan naman yung dalawa. Si Dayday at saka si uh, Jacob at saka si daddy niya. Ayan, kaya pasok tayo dito ngayon. Ayan. Mm. Okay. Hello, Jacob. Gising na ikaw? Gising na ang bebe. Saan natin hihintayin sila? Ah, dito lang, dito? Ah, sa loob. Ay, papasok kami sa loob. Ah, ito ngayon yung bagong, ano, ngayon lang ako nakabalik naman. Last year nandito ako pero hindi ako nakapasok dito. Kaya yan. Ito nga lang medyo uh, pangit yung ano kasi maulan. Kaya andito na kami ngayon sa loob mga kadibdib. Parang mega mall din. Yan. Daming tao. Kasi nga bago eh. Yan. Lalo na siguro sa pagpasko. Nako, sobrang dami ng mga tao talaga. Kaya yun. Oh.
Ilang floor ito, Day? Oh, six floor. Ah, parang mega mall din, di ba? Oo. Ayan. Konti pa lang sa taas. Pal ah, mga games doon. Oh, ayan. Oh, Loro, andito si ate mo at saka si Cedric, oh. Ayan. Ito yung dating simbahan noon. Binago lang nila ngayon. Kaya yan. Ah, may misa. Wala. Ayan. Magsisimba kayo? <laughs> Ayan. Oh. Talagang binago nila ng gusto na. Ayan. So dito yung naisipan naming lapangan <laughs> sa Max. Ayan. Ayan. Hintay lang namin yung ano pa, tatlo daw na darating. Ayan. Hmm. Tingnan niyo na yan kung ano yung orderin niyo. Oh, ito, oh, kasama na naman kami, mga bagtek sa <laughs> bagtek sa Washington, <laughs> sa Vancouver. <laughs> Hindi rin na nagkita. <laughs>
Nakahiga na ako, nagbihis na ako eh.
Oh, ayan.
Galing ako sa B G C.
Oh.
Tumawag, tumawag.
So, ito na. Andito na yung pinakamalakas na ano, taga Washington.
Pinakamalakas na amoy.
<laughs> Ayan, dito na yung mga pagkain namin. Kaya ayan, umpisa na kaming lumapang. Ayan. Bali, may isa pa atang uh, parating na pamangkin. Ayan, okay. <laughs> So, ito, umpisa na kami. Kompleto na kami. Ayan na kami. Ayan. Para to sa mga YouTuber kuno. <laughs> Okay. Sige na, kain na tayo. Kain na!